Labis ang hinagpis at pagkabigla ng mga kaanak at kaibigan ng estudyanteng nasawi matapos makipagsuntukan sa isang kaeskwela kahapon. Hindi raw kasi nila inakala na ang simpleng pikunan mauwi sa trahedya. May ulat on the spot, si Mav Gonzales. Mav?
June, patuloy nga ang pagdating ng mga kaanak at kaibigan ng high school student na namatay kahapon matapos masangkot sa suntukan sa loob mismo ng kanyang paaralan. Bakas pa sa mukha ng mga kaibigan at kaanak ni Paul Balili ang pagkabigla sa pangyayari. Kahapon kasi, pumasok lang sa paaralan ang 14 na taong gulang na binatilyo at di inaasahang mamamatay dahil lang sa simpleng pikunan. Matapos magkabanggaan sa koridor, nakipagsuntukan si Paul sa isa pang estudyante ng Benigno Ninoy S. Aquino High School tsaka nawalan ng malay. Namatay rin siya kaagad. Hindi makapaniwala ang mga kaanak niyang mangyayari yon dahil pala kaibigan raw si Paul. Wala pa raw itong nakakaaway sa eskwelahan simula nung bata siya. Ngayon, wala na raw silang magagawa kundi alalahanin na lang ang mga masasayang alaala nila kasama si Paul.
Siguro po yung nag-birthday po akong 7. Siya po yung escort ko dun sa sayaw, sumayaw po kami. Masayahin po siya, tas makulit. Makulit po. Tapos medyo mapang-asar po pero sweet naman siya minsan.
Magkasama po kami sa lahat ng bagay. Pag gumagawa po kami ng mga kasama, kahit mali, tama. Kunyari po, pag nagbabasketball, computer.
June, sa ngayon naman wala pang resulta ang autopsy at sabi nga sa akin ng ama ni Paul na ayaw muna nila isipin kung magsasampa sila ng kaso dahil sa ngayon, ang gusto nila ay magkaroon muna ng panahon para magdalamhati. June?
Maraming salamat, Mav Gonzales.